Ah, inay na lang ko, pwede ra man ka mag-working. Trabaho, eskwela ba? Diri ka?
Are ako picture na yung
Asa ka uli, boss? Ayan na. Asa ka uli?
Ara ra bumbil.
Bumbil?
Unahan Discord ba?
Unahan na ko no, may shield no. Ano shield?
Para ra ini na.
Ano ka na, ano kan anang titayan? Ato?
Surya ba?
Oh, li, li.
Salamat ah.
Ah.
Yan ang vlog ah.
Ah.
Yan ang vlog.
Nag-iiba, nabalutan ng buot ang puso mo. Tila malimit kang ngumiti ngayon, di ka rin naman ganyan noon. Naubusan ng tibok ang puso mo. Kulang na ba ang mga ulap sa langit at buwan? Di ka na babalik sa lilim ng ulan. Sa bawat saglit handang masaktan, kahit di mo alam. Subukan muli at pagbigyan ang ating nakaraan, kahit di mo na alam.
Apit na lang kung saan na daw ugma na lang sa ito.
Ah, graduate na ka? Ah, congratulations daan kay siguro. <laughs> Shout out ka dira. Ano saka dito no? Or before?
Ayaw na.
Eh, nagdown na lang. Ah, sige sige. Oo.
Dito, Santos.
Asa na ako na ka senior high na no?
Papa, college.
Nya po. College ka?
Panahon na panahon.
Wow.
Kaya, kaya.
Tama imong inahan dia, ah, imong ginikanan.
Oo, naaraman bro. Ah, lagi san pagkanak ko sa mga ito bisa ba?
Mo lagi. Ari diri.
Di unahan.
Ah, unahan. Ah, dito katong may liko. Oo.
Ito bisa lagi sa kukuha lagi.
Oo, sa lagi.
Ngayo ba?
Oo, mga ngayo.
Wala sa liga po ba?
Ako na. Ah, inay na lang ko, pwede ra man ka mag-working. Trabaho, eskwela ba? Diri ka?
Are ako picture na yung Facebook ba? Oo, ang vlog.
Ah. Sige, ano ni. I-search lang ni palihog eh.
Okay.
Salamat kaya.
Oh, sige, salamat.
Shout out.
Sige, shout out. <laughs> Sige, shout out.